Share ko lang sa inyo mga boss itong motocentric na mga bag. Una itong tank bag. Marami ka na mailalagay dito. Pangalawa itong tail bag na halos forty liters ang laman. Expandable ito kung gusto mo marami ang mailalagay. Pwede mo din ito i-adjust paliit. Pangatlo itong napakaganda na leg bag. Lagayan ng wallet o cellphone, pati na din mahalagang papel ng iyong motor. Ayaw ko magmukhang luma kaya hindi ko inaalis ang tagging, hahaha. Meron na din pala itong kasamang rain cover para hindi mabasa ng ulan ang bag pati ang loob nito. At para din hindi makapitan ng alikabok ang bag habang bumabiyahe. Subok ko na nga ito nung pinalayas ako ng bahay. Ay hindi, subok ko na ito nung umuwi ako ng probinsya. Marami ka talaga mailalagay na damit o gamit sa dalawang bag na ito. Kaya sulit na sulit ang biyahe mo kasi pati kumot o tuwalya ay mailalagay mo dito. Magnetic na din pala itong tank bag para hindi malaglag sa pagkakapit sa tangke ng motor. Bukod doon, may mga kasama din itong strap para maitali mo sa iyong motor para hindi mahulog ang iyong bag. Kung ayaw mo maglagay ng top box sa iyong motor, ay pwedeng-pwede ang mga ganitong bag para may lagayan ka ng gamit sa iyong mahabang biyahe. Meron na din itong strap na pwede mong gawin backpack. Waterproof na nga din pala itong leg bag. Kung nagustuhan mo alin man dito sa mga bag, ay search mo lang sa Shopee ang Motocentric. Paalala lang, hindi po ito sponsored. Share ko lang, baka ito ang bag na kailangan mo para sa iyong motor. Mapa underbone man na motor scooter o sports bike at pwede ito. Motocentric baka naman, hahaha. Salamat sa panonood at huwag kalimutan ay like at share ng video na to para sa mga naghahanap ng ganitong klase na bag.